Magandang araw sa inyong lahat. Maaari bang magsitayo ang lahat para sa ating panalangin? So, bago tayo magsiupo, ay pulutin niyo muna ang kalat na inyong mga maleta sa inyong harapan at ayusin na rin ang inyong mga upuan. So, bago tayo magsimula, ano nga ba ang tinalakay natin noong nakaraang araw? Tama, ito ay patungkol sa sibilisasyon ng Asya. Ito ang Harappa at Mohenjo-Daro. Magaling! At ninyo pang naalala ang tinalakay natin kahapon. Dahil dyan, ay batid kong kayo'y handa ng makinig sa ating bagong talakayin. Handa na ba ang lahat? Okay, simulan kita. Ang tatalakayin natin ngayong araw ay ang mahalagang ambag ng mga sinaunang Asyano sa daigdig. Ano nga ba ang pumapasok sa inyong isipan pag naririnig niyo ang salitang ambag? Okay, contribution. Ang contribution ay maaari mo itong makita sa mga materyales, sa pagsusulat, at sa mga iba't iba pang mga bagay na maaari mong gamitin pang araw-araw. Okay. Ngayon ay simulan natin ang ambag sa Kanlurang Asya. Ang Kanlurang Asya ay mahalagang rehiyon sa Asya. Ang pinakamatandang sibilisasyon ay ang Mesopotamia o ang Sumerian. Ang ambag naman sa Kanlurang Asya ay una na dyan ang cuneiform. Familiar ba kayo sa, sa cuneiform? Oh, okay, mahusay. Ang cuneiform ay ang pinakamatandang pagsusu- pagsusulat na ambag ng Sumerian. Saan nanggaling ang cuneiform? Okay, magaling sa Sumeria. Ang susunod na kanilang ambag ay ang Epic of Gilgamesh. Ito ay isang akdang panitikan, panitikan na panitikan sa daigdig. At ito ay patungkol sa immortality ni Gilgamesh. Sino, sino na ulit ang, ay ano na nga ulit ang unang panitikan? Epic of Gilgamesh. Mahusay! Ang susunod naman ay ang sistemang sexagesimal. Dito sa sistemang ito ay isang two hundred eighty-two na batas patungkol sa kanilang mga paniniwala. At isa na lamang doon ay ang sinasabing mata sa mata, ngipin sa ngipin. Ano nga ba ang tawag doon? Ang tawag doon, kung ano ang iyong ginawang krimen, ay ganun din ang iyong parusa. Tulad na lamang sa pagnanakaw. Ano nga ba ang maaari mong maging parusa?
Ito ay putulin ang iyong kamay. Magaling! Kung ito naman ay sobrang bigat, maaari ka nang makatang, maaari ka nang katulan ng kamatayan. Ang susunod naman na ambag ay ang gulong. Pamilyar ba kayo sa gulong? Magaling! Ito ay madalas nating makita sa mga sasakyan, sa mga motor, truck, at iba pang mga ibang uh, transportasyon. Okay. Ang susunod naman ay ang araro at layag. Unahin na natin ang layag. Ang layag ay, uh, ay ang araro ay ginagamit sa pagsasaka. Mahusay. Ang paglalayag naman, ito ay makikita sa pandagat. Magaling. Ang susunod naman ay ang Code of Hammurabi. Ang tinatawag kasi dito, uh, tinatawag na Code of Hammurabi ay mataas na code. Okay. Ito pala yung sa batas. Nagkamali ako sa sistemang seksimal. Ang sistemang seksimal, ito ay ang pagkakatulad sa kalendaryo. Ulitin ko, ang Code of Hammurabi, dito yung sa batas na eighty-two. At sa sistemang seksimal naman, yun yung kalendaryo. Okay. Ngayon ay sumunod, sumunod na tayo, ay sunod na tayo sa sunod na tayo sa ay sa Timog Silangan. Dito, ang pinagmamalaki naman nila ay yung ang sibilisasyon ng Indus Valley na makikita sa Indus at Gilgamesh. Ang Indus ay ngayon ay kilala bilang Iran. Ang ambag naman sa Timog Silangan Asya ay isa na dyan yung Sanskrit. Ang Sanskrit, ito ay isang wika na ginagamit ng mga relihiyong uh, Hinduism, Jainism at Hinduism. At marami pang iba. Makikita nyo sa ating istasyon. Ngayon ay susunod ay Silangang Asya. Sa Silangang Asya, ang susunod naman ay sa Silangang Asya. Sa Silangang Asya, umusbong ang isa sa pinakamatandang sibilisasyon sa daigdig, ang sibilisasyong Chinese. Familiar ba kayo sa Chinese? Okay, ito sa ay makikita sa China. Ang isa sa mga ambag ng Silangang Asya ay ito ay mayroong apat na tinatawag na imbisyong Chino. Una na dyan ang papel, pulbura, printing, at wooden block. Unahin na natin ang papel. Alam naman natin ang papel ay ginagamit natin sa pagsusulat.
O sa paggawa ng mga dokumento. At sa pulbura naman, madalas natin itong makita sa baril at sa mga fireworks. At ang wooden clock naman ay ginagamit ito ng mga ng mga uh, Chino upang maglaro o magpapalipas oras. At sa printing naman, dito is uh, ginagawa nila upang i-print, iprinta ang mga iba't ibang uh, maaari nilang maging sining. At ang panglas naman ay ang magnetic compass. Ito ay ginagamit madalas sa pag Yes, mahusay. Ngayon ay meron ding bonsai. Ang bonsai ito ay isang artificial na puno. Madalas ito ay maliit. Ang susunod naman ay ang origami. Ito ay folding Japanese paper folding. Familiar ba kayo doon? Okay. Ang susunod naman ay Haiku, Tanaka, at mga iba pang mga ambag sa Silangang Asya. Na, naiintindihan ba ang ating mga ang ating tinalakay? Okay, magaling. Class, tandaan niyo na ang mga ambag ng mga silangan sa ang mga ambag ng mga Asyano ay mahalaga sapagkat ito'y nagagamit natin hanggang sa kasalukuyan. Tama ba? Kung ganoon ay maglabas kayo ng magpasa na lang. Kung ganoon ay maglabas kayo ng one quarter sheet of paper at isulat ang mga uh, makikita nyo sa inyong harapan. Okay. Panuto. Isulat ang tamang sagot sa inyong papel. Kung ito ba ay tama, kung ang pangungusap ay tama. At mali, kung ito naman ay mali ang pangungusap. Naintindihan po ba? Okay, magaling. At ipasa na ang inyong mga papel sa inyong harapan. Okay, naipasa na ba ang mga papel? Kung ganoon ay maglabas kayo ng kwaderno at isulat ang inyong akdang aralin. Okay. Dito ay magsaliksik kayo patungkol sa mga uh, sibilisasyon na mas na mas kilala hanggang ngayon. Naintindihan po ba? Okay. Goodbye, class. Thank you.